Channel, ako si Vinz Plant T V. Update tayo ngayon sa aking na sidegraft na grapes. So ito siya. Yan. Tumutubo na po siya. So kailangan na siyang putulin dito. So make sure po na itong tools na gagamitin natin ay kailangan ma-disinfect para hindi mag-contaminate sa mga punggos. Yan. So dito ko siya puputulin. Yan. Yan po. After two weeks guys sa pagsa-side graft dito, so ito na yung resulta. Uh, ang bilis ng kanyang development. So ito siya. So itong rootstock na to, ito po ay Brazilian hybrid na three years old na. So ito ay yung Everest variety na ikinabit. So ang bilis ng kanyang development. At ang isa din, so ito na rin siya. Yan. So ito yung Catawba nga rootstock. Ganyan. Yan. So ito Everest din ito. Yan. So successful yung side graft na ginagawa natin. So paki-like and share na rin sa aking video. Kung hindi ka pa nakapag-subscribe, mag-subscribe na po kayo para updated kayo sa mga bago kong upload.